Vice Governor, the Governor Hope, nga kining imong presensya karon sa flag ceremony, timailhan na kini sa atong pag-forge sa panaghiusa, dili sa politika, kundili sa serbisyo ug kalambuan. I hope the governor will embrace the call for unity. I came across sa usa ka hearing sa Senado sa television. Ang agenda is katong mga flood control projects. Ug ako nakita nga grabe ang nawala. Dili lang kwarta. Apil ng dungog, dignidad o integridad sa gobyerno sa Pilipinas. After two days, katong subject sa nga kontraktor, giralihan ng iyang balay, gilabay og bato. Gialipusta ang ilang pamilya og apelyido. Nakahinukto ko. Bisan day unsaon nimo day no. kwarenta ka buok ang iya ang luxury cars. Ang pinakamahal forty-two million pesos. Nagpuyo siya sa usa ka dako nga mansion. Halos di sila magkita silang pamilya kada adlaw kay isa man ka kilometro ang kadakon sa ilang balay. Pero nawala ang imong dungog ug dignidad. Tanawa ko na. Naguba ang dungog sa gobyerno sa Pilipinas. Munang nibalik sa akong panumduman, pag-istorya namo ni Governor Juliet Uy, niyon siya sa ako nga poy, sa panghitabo karon sa Pilipinas, naa pa ba kay mosalig sa gobyerno? Ingon ko, Gob, kadalabay na ako anang tulay sa Carmen, pa kanang diya sa City Hall, nakoy makita diya sa kilid. Kana bitang decree sa B C B P, Brotherhood of Christians, Businessmen and Professionals. Dako kayo diya sa kilid. Be honest, even if others are not. Be honest, even if others will not. Be honest, even if others cannot. So dili day angayan kaibugan ang ginaingong kalampusan sa pipila, pero sa dautan nga pamaagi. Mas maayo pang mabuhi Nga simple apan malipayon ta unya limpyo ang atong kasing-kasing. Mao nang ayaw ninyo kaibgi ang mga tao nga naa kanila tanan pero nakuha sa dautan nga pamagi. Kaibugi ang simpleng tao nga malipayon nya walay nabuhat nga dautan. I hope nga maplansa ning tanan, maplansa ning tanan in the name of public service.